Morning mga Wings, dito tayo ngayon sa Starbucks Antipolo. Waiting kami sa kay Madam. Dito tayo ngayon sa Convenience Antipolo. Dito natin kikitain ang mga donya. Utol ko, si B-Boy. Ay, kapatid. Ah, Vikings daw kami kakain. Kain na naman. Ayan na nga mga ka-right wings, sa uh, unang banat sa kainan. Dito muna tayo, salad-salad muna tayo. At medyo tikim-tikim muna tayo kasi uh, tas magsusop muna tayo para hindi tayo mabigla. So pila muna tayo rito sa mga finger food, mga ay, pero may halo na rin ano, hipon ang kinuha ko bukod sa salad. So unang banat pa lang yan ng kainan.
Oh my God! Wow!
Pangalawang banat. Ito na ang pinaka exciting na banatan sa kainan. Pangalawang banat mga ka-right wings, pipila tayo ngayon dito sa mga red, sa mga red meat na mga pagkain. Kasama na rin yung mga white meat. Tikman na lahat, natin lahat ang kanilang mga uh, pinaka masarap na pagkain dito sa sa Vikings. Tara!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Lou! Yay! Oh!